Okay, Cholo, bira. Ye. Ayan po ang kamote. Tignan niyo po kung gaano kalalaki laman. <laughs> Oh. <laughs> Grabe. Grabe ano. Yan, hindi na po namin tinanim yan eh. Kusa nang tumubo yung mga kamote na yan. Pero pwedeng kainin. Oh. Tignan niyo naman kung gaano kalalaki. Yung iba yun, kalaki na yan, oh. Yan, kadugtong ng isa na yan. Ito, ito. Pero ano na, over na siya sa laki. Hindi na pwedeng kainin, may kahoy na talaga siya. Sama ko si Cholo. Ang pangmalakasan. Tanggalin mo yun, oh, Cholo, yung kahoy. Tanggalin mo yung kahoy. Yan. Ang dami po ditong kamuting kahoy lang. Grabe na laki. Okay. Yan, puro kamuting kahoy ito hanggang dun. Malakas. Dandahanin mo lang. Yugay-yugay mo lang. Yun. Yan muna. Mhm. Naputol. Naputol yan. Sige, tanggalin mo yan. Hukayin natin yan. Dandahan lang ha. Dandahan. Yan, ganyan. Dandahan lang na ganyan. Yun oh. Hmm. Malaki. Tara. Malakas! <laughs> Tayo sa taas eh oh. Ayun, yung lubot.